Narinig mo na ba ang tungkol sa Chernobyl ghost towns? Mga lugar na iniwan ng mga tao, pero parang hindi tuluyang iniwan ng buhay? Noong nineteen eighty-six, sumabog ang Chernobyl Nuclear Power Plant sa Ukraine, isa sa pinakamalalang sakuna sa kasaysayan. Libo-libong tao ang napilitang lumikas, iniwan ang kanilang bahay, laruan at alaala. Lahat naiwan sa oras. Ngayon, kung papasok ka sa Pripyat, makikita mo pa rin ang mga school desks na may bukas na libro, mga kotse na kinain ng kalawang, at mga apartment na parang biglang iniwan ng mga tao kahapon lang. Pero ayon sa mga nakapasok doon, may mga boses daw na maririnig sa static ng radyo, mga anino na gumagalaw sa loob ng gusali, at mga mata na nakamasid mula sa dilim. Ang mas nakakagulat, may mga hayop na muling nanirahan doon, mga lobo, usa at ibon na tila immune sa radiation. Parang muling binabawi ng kalikasan ang lugar na minsang sinira ng tao. Isang bayan na patay pero buhay sa mga multo, alaala at misteryo. Ikaw, papasok ka ba sa Chernobyl kung sakaling bigyan ka ng pagkakataon?